Ang ganda ng kulay niya, no? Kulay violet. Ang sarap na itong gawing halaya.
Wow.
Yun, so magandang buhay mga kamata, no? Samahan natin tatay natin, maghukay tayo ng laman lupa.
Kain na natin.
Hukayin na natin tong ube mga kamata kasi natuyo na yung kanyang pinakapuno, no?
Wow. Wow.
Tapos gawin nating halaya. Yan, nahukay na nga pala yung kapraso, no?
Piraso pala yung laman nito, ano?
Bubunutin na lang yan, medyo malalim kasi. Ayan, uga-ugain mo lang tatay yan, maya-maya mabubunot na rin yan. Parang ipin lang yan. Kung di mo uugain, di mo mabubunot yan, no, mga kamata.
Laman lupa.
<laughs> Kung mapapansin nyo dito mga kamata, no, ang ganda ng kulay niya, kulay violet, no?
Wow.
Ito malaki ito.
Ubing-ube, no? Hindi mo na kailangan ng food color para maging ube siya, no?
Sana all.
Para gawing halaya. Bibilisan ko na nga rin pala tong video mga kamata, no? Para mahukay na natin tong hinuhukay natin, no? Napakalalim naman kasi. Ang laki kasi ng kanyang laman. Itong laman ng ube mga kamata, no? Ibibilisan lang natin to. Fast forward na natin. Ayan, konting-konting uga.
Ayun.
Ayan, nabunot din, no?
Ayun! Kuha na rin.
Bunit din yung ating laman lupa mga kamata, no?
Kulay violet pala.
Ganun ang kulay niya. Laki din ng laman. Kulay violet talaga, no? Sarap na itong ano, ilaga.
Wala rin, ha? Naandun mo. Kain ko rin yun. Kasi lilipas to eh. Mga ano to, ha? Kailangan pala lagyan ng buhangin yan. Kaya yung sunog na lupa, no? Yan kita tanim ulit yan. Wala isang taon na to. Ano, nagtanim pala ako ng sili dyan. Napulot ko lang to doon, no? Yung mga bunga na yan, yung kila kabila, sa kay Birel. Kapulot ako ng bunga, dalawa. Bago lang. Kailan lang to? Tara. Okay. Aha. Hindi, ang itatanim ito, yung pungo lang.
Yung mga sobra nga pala mga kamata, no? Ibabalik natin, no? Tatanim ulit natin yung mga sungot-sungot niyan para sa susunod na ano na harvest, may makaka-harvest ulit tayo, no?
Puputulin ko yung ulo. Ito natin ito ulit. Ayan. Ayan ang tinatanim.
Maghintay tayo ulit ng isang taon para maka-harvest ulit tayo ng ube mga kamata, no? Maghihintay ulit tayo ng mga isang taon mga kamata, no? Para ma-harvest ulit natin yung tinanim natin. Eh, ito na nga rin pala yung update sa ating mulberry, no? Namunga na siya mga kamata, no? Hintayin na lang natin siyang mahinog para matikman natin ulit yung tamis ng mulberry na to, no? Linisin na nga pala natin mga kamata, no? Tanggalin natin mga putik-putik dyan, no?
Yung parang bilog.
Para okay pag nilaga, no? Linisin lang natin mabuti, alisin natin mga putik.
Ang ulit eh.
Pero puti yung masarap. Ating ang ilaga para nating maikain na.
Iabot na nga rin pala natin itong mahiwagang kaldero mga kamata, no? Para naman mailaga na natin, para magawa na natin halaya.
Binalog. Laki na natin para makasya sa kaldero. Oh, sa ganda oh. Yan. Ah. Sa ano to? Sa Zambales. Ano konti.
Nakasalang na nga pala yun sa kalan mga kamata, no? Hintayin lang natin malaga. Tapos gagayatin natin yun, tapos gagawin natin halaya. Tapos na nga palang ilaga mga kamata, no? Tikman natin kung ano lasa, no? Kung matamis ba kahit walang pang nilalagay na sangkap, no? Tapos mamaya, mekos-mekos natin yan.